Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang may bagong backup center na nga daw po ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers para makuha si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na masyadong ang hamina ang Denver Nuggets ngayong off-season matapos ang pagkakatanggal ng ilan sa kanilang mga mahahalagang player na naging parte ng kanilang championship na kinabibilangan ni na Reggie Jackson na itinrade nila sa Charlotte Hornets at si Kentavious Caldwell-Pope na pumirma na ng kontrata sa Orlando Magic noong nakaraang araw. Kaya dahil nga sa mga nangyari sa Nuggets ay plano na nila na bumawi sa pagkuha ng mga bagong manlalaro sa free agency. At inumpisahan nga nila ito sa pagkuha nila kay Dario Saric na pinapirma at binigyan ng kanilang team ng two-year, ten point six million dollar contract. Ayon nga sa inilabas na balita, plano nga daw po nila itong gamitin bilang kanilang bagong backup center ni Nikola Jokic sa tuwing gagamit sila ng small ball lineup. Nagtatala rin naman nga ito ng eight points, four point four rebounds at two point two assists sa Golden State Warriors last season. Maliban nga sa kanyang depensa at rebounding ay meron rin naman nga itong disenteng shooting sa mid-range at three-point shooting na mapapakinabangan ng Denver sa kanilang bench. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers para makuha si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Dahil nga mga katrops, umabot na sa fifteen man ang kanilang kasalukuyang lineup ay wala na nga po silang bakanteng A na panglalagyan kung kikunin man nila ang dalawang nabanggit natin na A kanina, kaya no choice nga sila kundi either mag-trade o mag-waive sila ng at least dalawang players sa kanilang lineup. At ayon nga sa kalalabas pa ang balita ng Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kung sakasakali man nga daw po na magtanggal ng player si Rob Pelinka sa kanilang lineup ngayong offseason, ito nga daw po ay walang iba kundi ang kanilang mga role players na sina Christian Wood at Cam Reddish. Ngunit impossible rin naman nga dyan nga katrops, na mag-waive ang Lakers ng kanilang player gayong parang nag-aksaya lamang nga sila dito ng players. Kaya ang ang isang paraan na lamang nga upang makagawa sila ng pagbabago sa kanilang kupunan ay sa pamamagitan ng isang trade. Kaya dahil nga dyan ay mas naging desidido na nga po ngayon ang Lakers na gumawa ng isang blockbuster para makuha nila si Lauri Markkanen. Sa katunayan, ayon nga sa kalalabas palang na balita ngayong araw, ini-offer na nga daw ng Lakers sa Utah Jazz ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt at dalawang future first round pick.
Kaya sa ngayon nga at hinihintay na lamang nila ang magiging sagot dito ng front office ng Utah Jazz.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.